Grabe ang init ngayon. Summer. Summer is real. <laughs> The heat is real. Ngayon mga kaibigan, sa mga panahon na to, ang mga alaga natin, no, mas kailangan nila yung ating atensyon dahil sa hindi nila kayang atensyonin ang mga sarili nila dahil sila ay nakakulong, nasa mga brooder, nakatali yung iba. Oh. Iba nakatali. Ngayon, mga kaibigan, di katulad tayo mga tao, kapag mainit ang panahon, pwede tayong pumunta sa lugar na malilim. Pwede tayong uminom ng refreshing na inumin na malamig. May yelo, pwede tayong maghalo-halo, pwede tayong mag-ice cream. Kung ano man yung mga bagay na pwedeng maging maginhawa sa ating katawan. Di katulad ng mga alaga natin, dumidepende lang yan sila sa atin. So, kapag mainit na ganito, ang ginagawa namin, lalo na kapag kita namin na buka na yung bibig, ibig sabihin, talagang mainit na yun. Nag, nag, uh, humihingal na sila. Nag-secrete uh, na sila ng uh, moisture. So, nawawala na sila ng moisture kapag ganun. So, ang ginagawa namin, yung inumin nila, dapat binabantayan. Dapat hindi sila nawawala ng inumin. Pag umaga, tubig, regular water, kasi malamig pa naman yung panahon. Pero kapag tanghali, kapag magpapalit ako ng tubig, medyo nilalagyan ko na ng ise.
Easy po sila.
Ise. Hindi ko hindi naman kailangan, hindi naman necessary malamig na tubig ang ipainom, no? Ang binibigay lang natin sa kanila yung refreshing na tubig, yung pag ininom nila yung refreshing, hindi naman malamig. Ah, so isa isang timba, ay kalahating timba, pwede na yung gantong yelo. Or minsan ginagawa ko, kumukuha ko ng mga basyo na yung one point five na mga basyo, nilalagyan ko tubig, nire- nire-rep ko. Tapos, kapag tanghali, hinahalo ko din sa tubig. Ah, hindi ko lang pinupurong malamig kasi hindi naman maiinom ng alaga natin yung sobrang lamig eh. Siyempre, pag tinikman nila yon, magugulat sila kasi hindi naman normal sa kanila yung ganong kalamig. So, ang refreshing lang, ang normal sa kanila. So, katulad niyan. Hmm? Yan. Hahalo mo lang ngayon sa tubig yan. Hayaan mo lang uh, malusaw, no? Yan, oh, medyo naging refreshing na yung uh, temperatura ng tubig. Oh, di ba?
Ay, wa.
Ngayon, kung medyo severe na talaga yung init, lalong-lalo na sa mga sisiw, nagbibigay na kami ng electrolyte.
Electrogen ng Thunderbird. Pwede rin ibang brand, no? Basta electrolytes. Kasi yung, yung hinihinga nila, in-exhale nila ngayon yung moisture na may mga kasamang electrolytes na yun. Dahil kung, kumbaga sa tao, nagpapawis tayo. Sila hindi kasi wala silang mga sweat glands. Or meron sila mga ilan-ilan lang. Ang kanilang bunganga ang nagsisilbing exhaust. So, kailangan kapag uh, mainit ang panahon, uh, inaagapan natin yan. So ngayon, ngayong panahon na to, hindi pa naman sobrang severe, no? Ang init. So, tama-tama lang sa kanila ang mga refreshing na tubig.
Ice cold water.
Oo. Uy. Ako nga, sarap na sarap na ako sa ganitong inumin eh. Yung pag talagang mainit ang panahon. Yung parang yung temperatura yung galing sa banga. Alam mo yun?
Hmm.
Sa mga unang panahon, nung, nung ako'y bata pa lamang, eto lugar namin na to, kubo pa lang ito. Wala pa mga bahay-bahay dyan. Solong bahay lang dito, kubo. Tapos bukid na lahat. Ganun ang inuman namin, banga. Pero hindi yung may gripo ah. Sumasalo ka dun sa ano, sartin.
Tapos yung gamit mo yung ano, sartin, wow.
O yung cup na yari sa parang lata yun eh, na nakabalot ng puti.
Balamulata, wow.
Na parang pintura, hindi ko malaman kung ano yun. Yun ang dinidip mong ganun sa ano. Direct na iinom ka na nun eh.
Tapo tapos iiwan mo lang siya doon sa takip ng banga.
Oo. Eh, kaya lahat, lahat kayo yun ang iniinuman nyo eh. Hindi naman maarte nung araw eh. Hindi, ngayon na lang parang nagiging ano yung mga, oh, mga tao eh.
Inuman.
So, let's go. Tari ko. Painom. Oh, Hulk, ikaw ba'y nauuhaw? Palagay ko hindi. So, kahit hindi nila kagad inumin, okay lang yun.
Bakit?
Para dap at least naka-standby na lang yung kanilang... Tapos yung yung kanilang water, no?
Drinking water.
Yung kanilang water, no, bago mo sila, bago mo itapon, pwedeng ganito, di ba? Hawakan mo yung tubig. Ah, ibabasa mo sa kamay mo, ihihilamos mo ngayon yung,
Pinagbasaan.
oo, para ma-refresh si Hulk.
Ma-refresh.
Ayan, oh.
Oh, ma-refresh na yung baby Hawk.
Di ba? Oh.
Ay, wow.
At least mapapresko ng ating mga alaga. Mm. Ngayon, yung balawan ng konti. Oh. Ayan, kita mo dyan? Oh.
Yes. Drink water, Hawk.
Refreshing water yan. So, yung mga sisiw, no? Hindi pa nila kailangan ng electrolytes ngayon dahil hindi pa naman ganun sobra kainit. Kasi nag-uumpisa, nag-uumpisa pa lang yung summer. Pero, as the days pass, Titindi ang init. I'm sure kasi ngayon pa lang ramdam na ramdam na yung init. Walang kaulan-ulan. Ito yung pinaka-favorite kong panahon, no? Yung hindi maputik. Kasi nare-remedyohan mo yan eh. Sobrang init. Kaya mong remedyohan yan. Pwede mong, pwede mong lagyan ng pampa-komportable yung mga alaga mo.
Shade.
Pero pag umuulan, nandyan na yung sakit. Ma- maputik, mabaho, hindi ka makapag-asikasong mabuti dahil sa, ay nako, di, ayoko na lang, <laughs> ayoko na lang magreklamo, no?
Ba. Mapekat. <laughs>
Ngayon, itong mga sisiw na, mga poging sisiw na to, mm, mga Dinobots, mm, mga zombies, zombies chicks yan.
Dinobots.
Mm. Kukunin ko ngayon ng kanilang inuman.
Mm-hmm. Dinobots.
Kala nila lagi kami dalang pagkain eh. Meron silang pagkain yan. Kasi binibigyan ko sila ng treats na kanin. Para sila maging maamo.
At saka malunggay.
Oh, malunggay yan. Hindi ko din tinatanggal yan. Ito kahit si Crocodile. Meron siyang malunggay dyan sa tabi niya. Ngayon, itong mga tubig na ganito, di ba sayang? No? Hindi mo naman hihilamusan yung mga sisiw isa-isa. Ngayon, lalag, pwede mong ilagay dyan sa kung saan nandyan yung mga alaga mo, kasi nakaka-presko ng paligid nila yan.
Tinali.
Para hindi maalikabok din. Oh. Ayan, bagong palit ko lang ito kanina. Pero papalitan natin ulit kasi mas masarap yung, uy, kalamig, sarap. Refreshing siya. Mm. Kinakargahan ko na yan, lalo na kapag gabi. Kasi isang buong ganito, ubos nila ng isang gabi.
Overnight na.
Kapag na, hindi ka nagbigay ng hapon, hindi mo ni-replenish ng hapon, sigurado, pag gising mo, dry na dry na yan. Pero pag nag-replenish ka ng hapon, meron pang siyang konti. Yan o, uminom na sila.
Ayun, oh. Ay, ganyan man.
Gusto nilang uminom kasi mainit eh.
Mm-hmm. Sige na, drink na water. Ay, kanyaman.
Hmm. Ang sarap na sarap sila oh.
Cute niya.
Mm. Daming mga boys, no? Kaysa sa mga girls.
Mm-mm.
Ang dami yung ratio ng boys.
Mm-mm.
Yan, yung, yung cobra, boys yan, boy yan. Yan, yan. Yung cobra yun, nandun sa dulo. Yan, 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 yan.
Oh, yun.
Oh, lalaki yan.
Sa Ramon.
Well, dito naman tayo sa mga
Chikiting Patrol.
mga chikiting.
Na natutulog.
Mm-mm.
Parang natutulog lang.
Ito, kailangan, kailangan mag-replenish na rin ng tubig. Pag hapon, nagre-replenish na ako. Nagpapakain kasi kami ng mga alaga.
Good morning! Chikiting Patrol.
Mga chikiting patrol.
Chikiting Patrol, Chikiting Patrol, Chikiting Patrol.
<laughs>
Ay, huwag kayong bababa, huwag kayong bababa.
Oh, baba, excuse me.
Huwag kayong bababa. Ay, kakulit na. Sa Chikiting Patrol yan na.
Mm.
Palamig na.
Oh, ayun.
At saka malalaman din naman kung
Hindi to naman, hindi naman to cold water. Cool.
Yeah. Malalaman din naman na nauuhaw na yung manok o naiinitan pag yung pakpak nila nakaano na.
Cool water. Oh, yun, nakaganyan sila.
Oo. <chuckles> Oo.
Humihingal.
Uhaw na uhaw sila, init na init na yan sila pag gano'n.
Di, di ba sana kung nakatira tayo dun sa may bundok eh. Yung tubig dun.
Mm. Refreshing.
Fresh water, um, ang lamig, ang sarap maligo, ang sarap inumin.
Yes.
Hmm, sige na.
Sige na, drink kayo, drink kayo water.
Kayo'y, oh, yan. Mga ano to, yung mga mababait yan eh.
Kakulit nyo. Drink na kayong water, oy.
Well, bukod sa tubig na cool water, medyo grateful kami dahil kami nabiyayaan ng magandang lugar. Dahil sa maraming puno, no? Nasa ilalim ng puno ang aming mga alaga. So hindi sila hindi sila ganun ka apektado ng init dahil maghapon. Maghapon dito, presko. Pero hinihingal pa rin sila. Imagine kung wala yung mga puno.
Mm.
Dati, hindi ganyan ka, ka, kadaming puno namin.
Lush.
Wala pa kami mga seresa. Nagtanim na kami para just in case. Dati, nilalagyan ko lang yung mga pen. Kung kayo yung nanonood, mga kaibigan, nung sa mauna naming mga video. Yung mga scratch pens namin, kung yung mga nilalagyan namin ng mga alaga, pinapatungan ko lang yan ng dahon ng nyug. Para at least man lang meron silang malamig na oh, silong.
Mm. Silong.
Kasi kung yero, naku, napakainit.
Bekla.
Oh, minsan karton.
Mm.
Tapos dahon ng nyug, ganyan. So makikita nyo dito, pasok tayo dito.
Ay, bumaba na si ano.
Ayan, may karton. O, kita nyo naman dito, dahil sa seresa, oh, yung mangga, eh, hindi ganong, ganon kadaming dahon dahil parang matanda na siya, nagtatampo, hindi ko malaman kung bakit.
Bunga lang ang mer
Pero dati ma mayabong yan, oh.
Bunga lang ang meron.
Ayan, pati yung alagaw, oh, nakakadagdag sa kapreskuhan ng lugar. Tapos open yung hangin. Oh. Pati yung mga brown eggers, kita nyo naman, lilim na lilim sila. So, salamat sa nature at uh, biniyayaan kami ng magandang pwesto. Hindi kami ganun nahihirapan kapag tag-init. Pero siyempre, kailangan pa rin nating observe yung mga alaga natin kung sila ba'y may dinaramdam kapag uh, nararamdaman, no? Naaalinsanganan. Well, sana ako'y uh, may uh, naibahagi sa inyo na hindi ko alam kung kayo matutuwa o ano. Basta <laughs> yun lang ang gusto kong iparating sa inyo na observant tayo sa mga alaga natin. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming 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 salamat sa inyong panonood.
Paalam! <laughs> Oh well, kayo naman.
Paalam!
Drink water.
Drink water.
Keep the doctors away.